Hello mga kaibigan, mga kaigsunan. Andito ako ngayon sa Ortigas Corner EDSA sa may Quezon City po, dito sa may Robinsons Galleria, no? Dan sa Lupo, oh. Yan po yung Robinsons Galleria. At ito po yung EDSA. Okay, at yan naman po ang dating uh, P O E A, pinapinalitan na ng Department of Migrant Workers or D M W. Dito sa harap ko ay isang mataas na condominium. Ito yung uh, Ama Towers, no? Ama Towers po ito. Matagal po ito bago na natapos kasi nagkaroon ng controversial issue against doon sa mga wakwak uh, residents. Okay? Ang topic po natin ngayon, mga kaibigan, ay tungkol sa carousel bus in EDSA. Doon po, no, sa malayong lugar, yun, no, mga almost siguro mahigit isang kilometro po yan, no? Ay doon po nakabase ang Ortigas Carousel Station po, na ka-level lang siya ng Ortigas M R T Station. Ako po ay nananawagan sa ating uh, gobyerno, sa ating Department of Transportation o D O T R, no? Ayan po, nakikita nyo, oh, umaandar na, o yan, yan. Tumatakbo ang isang carousel bus mula sa Ortigas Station po, no? Ayan po, oh. Ayan po mga kapatid, okay? Ang carousel po, sa mga hindi nakakaalam, ay siya pong project ng D O T R noong panahon ni Tatay Digong Duterte para maibsan ang traffic sa EDSA. Okay, wala naman pong question dyan tungkol sa traffic sa EDSA kasi talaga naman pong medyo mabilis talaga ang biyahe kapag ikaw ay nakakarusel. Ang carousel ay galing po sa one, P I T X hanggang Monumento po mga kapatid, okay? Kaya lang po mga kaibigan, kung hihimay-himay natin mula sa P I T X, uh, unahin natin dito sa may top station, sa may EDSA, okay lang yan. Kaya lang pagdating dito sa Magallanes, wala pong carousel station po. Kaya medyo hirap po ang ating mga kababayan, mga commuters. At uh, pagdating naman sa Ayala, okay lang. Ngayon, pagdating sa Buendia, okay lang din. Guadalupe, medyo mahirap ng konti kasi mataas po ang inaakyatan ng mga tao para makatawid or makapunta sa lugar na pupuntahan nila, no? Kailangan dyan mayroong parang fly uh, overpass ng mga pasahero para hindi po mahirapan ang ating mga commuters. Ngayon, pagdating sa Boni, naku, wala pong carousel station sa Boni. Ang next carousel po ay sa may Ortigas Station na. Wala din pong Shaw Boulevard na uh, carousel station.
So medyo sa tingin ko po, marami pa po dapat ayusin ang ating gobyerno pagdating sa carousel. Nakakatulong ito sa trapiko at saka pag-commute uh, ng ating mga commuters. Ang problema, ang lalayo po ng nilalakad. Hindi ako nagrereklamo, kundi gusto ko lang may isaayos ang ating transport system, no? Dapat siguro lagyan niyo po ng carousel uh, station sa may Boni. Okay, mga kapatid. And then sa Shaw Boulevard po. Tapos ang Ortigas po, napakalayo po ng Ortigas Station sa uh, Ortigas Avenue or EDSA. Dapat siguro pagdating ng Shaw Boulevard, ang next station po sa carousel ay dito po, dito mismo sa mismo Ortigas Avenue, no? Corner EDSA, yung tapat ng Robinsons Galleria, para hindi po mahirapan nating mga commuters. Yan, maglagay po sila dyan ng parang station at para hindi masyadong malayo. Okay, so dapat ganun ang gagawin ng ating gobyerno. And then, pagdating po dito sa may Santolan Station, medyo okay naman. Ang problema lang din doon yung tawiran. Okay, mga kaibigan. Tapos, pagdating naman sa Main Avenue, ang layo-layo po siya sa Cubao Station. Alanganin po talaga mga kapatid. Ito naman yung isang carousel oh, na dumarating, oh, umandar, oh, yan, oh, tumatakbo po. Yan po ay carousel bus po mga kaibigan, okay? Ito kaibigan nating taga-probinsya. Kung hindi pa kayo nakasubok ng carousel bus, yun po ang carousel bus. So dapat yung Main Avenue ay ilipat po sa Cubao mismo, sa doon sa may Aurora Boulevard, malapit. Kasi ang layo po talaga ng Main Avenue Station uh, papuntang Cubao. So nahirapan ang ating mga commuters. And the next step is the uh, Q-Mart Station. Okay naman yung Q-Mart. Kaya lang pagdating ng G M A o Channel seven Station o Kamuning G M A Timog area doon, ay wala pong carousel bus po doon mga kapatid. Hirap na naman ating mga kababayan. And then Quezon Avenue, okay yan. North Avenue, okay din yan. And then next step, yung Muñoz or uh, Fernando Poe Junior Station na po ngayon, ano? Pinalitan na po. Yan po yung M R T, oh, yan. So, pagdating naman ng Balintawak, okay lang din po. And then, merong stopover doon sa bandang barrio, bagong barrio sa Caloocan. And then, ah, dito pa yata sa Oliveros, meron dyan. And then, sa may uh, bagong barrio, and then, Monumento na, okay naman po. So, marami po tayong dapat na tingnan nating mga kapatid na nasa gobyerno, no? Na medyo pag-aralan nila ang carousel station natin dahil ang lalayo po. Yun, marami pong uh, medyo alanganin ng baba, kagaya ng Ortigas nga po. Dapat lagyan natin sa Bonis, tapos sa may Ortigas EDSA mismo, tapos yung Cubao lagyan din. Dito sa may G M A Channel seven lagyan din po, no? Maganda pong project ang gobyerno, kailang medyo kulang-kulang talaga sa planning ang ating mga kinauukulan na gumawa ng carousel bus station. Project pa po ano panahon ni Secretary of Transportation o T O T O T R, si Secretary Tugade. Maganda po yun ano nyo, sir. Kailang medyo alanganin talaga ang mga babaan at marami pong dapat lagyan pa ng ano, ng carousel station. At of course yung uh, yung skywalk or overpass para sa ating mga uh, kababayan para hindi po mahirapan. Okay? So ano ba ito? Ayan. Uh, yun ang uh, yun sa gitna po ang uh, carousel bus lane, no? Meron sa special lane ng mga car carousel bus, okay? So siguro hanggang dito na lang mga kaibigan at uh, yun nga po, pinaabot ko lang sa ating gobyerno sa kinauukulan, lalo na sa D O T R o Department of Transportation na medyo silipin naman nila ang mga carousel station kung ito ba ay uh, komportable o convenient sa ating mga kababayan o commuters, uh, para naman maayos ang ating uh, carousel bus station. Lalo na mga senior citizen, ako, hirap na hirap dyan pagdating sa kuwan, walang mga escalator, walang elevator, walang overpass, okay? So, hanggang dito na lang po si King Prince para sa Travel three six nine. Isang panawagan po na vlog, no, sa ating gobyerno, lalo na kay President P B B M, no, Bongbong Marcos Junior Na sir, pakitingnan-tingnan mo naman sir, o kaya i-channel niyo po sa D O T R kung ano pong dapat na uh, i-adjust or uh, gawin sa ating carousel bus station. Okay, ito si King Prince. Papaalam na. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.